So yun guys, magandang umaga po sa buong mundo at sa buong pong Pilipinas. So narito po, pag-usapan po natin at pakinggan yung uh, balita, yung mga nag-iinit na balita po ngayon tungkol po sa pagtanggal ni V P Sara sa N S C, no? So, bakit kaya tinanggal si V P Sara? No? Malalaman po natin yan mga kasyowing ko. Bago dyan, at kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo sana kalimutan na subscribe at click the notification bell, i-bell all nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. No, mga nag-iinit na balita, no, mga nagbabagang balita. So narito po, panoorin po natin si Attorney Vic Rodriguez kung ano pong masasabi niya tungkol po sa pagtanggal ni V P Sara sa National Security Council. Pakinggan po natin.
Yung Vice President bilang aktibong miyembro at bahagi ng National Security Council. Dahil ang Vice President ay may apelyidong Duterte. At ang sabi ng Malacanang, hindi raw po importante, hindi relevant ang papel ng Vice President ngayon, kaya siya'y tinanggal at hindi sinali sa National Security Council. Bakit hindi nila pinapaliwanag? Bakit kinakailangan tanggalin bilang miyembro yung mga dati ng Pangulo sa National Security Council? Tinanggal din ho bilang miyembro at aktibong bahagi ng National Security Council si dating Pangulong Joseph Ejercito Estrada. Tinanggal din si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Tinanggal din si Rodrigo Roa Duterte bilang miyembro ng National Security Council. Wala nang transparency. Ang usap-usapan kagabi nung yan ay lumabas istorya, ito ba ay nagbabadyang martial law? Sapagkat tinanggal na yung mga tao na maaasahan sana nating ibalita sa sambayanang Pilipino yung totoong estado ng ating seguridad. Sapagkat kung wala nang magsasabi ng totoo, pwede silang gumawa ng isang kwento na mayroong panganib na sa ating seguridad, whether external or internal threat. Bakit mo kinakailangan tanggalin ang mga dati nang naging Pangulo? Mayroong wisdom yan. Mayroong discernment ang mga yan. May lamig ng ulo yan, kalmado yan, at makakapagbigay ng tama na advice sa kung sino man ang Pangulo. Dito makikita mo, kaduda-duda yung ginawang reorganization. Ito ba ay nagbabadyang martial law? O ito ba ay nagbabadya na malapit na tayong tumungo doon sa pinangangambahan na lahat na magkaroon ng isang armadong sigalot o hidwaan laban sa ating kapitbahay na China, bunsod sa pag-uudyok ng ating alyadong Amerikano? Importanteng malaman natin ito dahil pag nagkaroon, whether ng martial law o ng gera laban sa China, apektado ang buhay ng bawat isang Pilipino.
At hindi nararapat tinanggal ang Vice President o yung mga dati na naging Pangulo. Paano pa natin malalaman yung tunay na estado at kalagayan ng ating bansa kung sila-sila na lamang ang mag-uusap, ang magdedesisyon at maghuhulma kung ano ang direksyon ng ating bansa sa mga darating na araw, linggo, buwan, taon at panahon? Kinakailangan alam niyo ito. Kinakailangan napapag-usapan natin ito at kinakailangan somehow ay napapag, napapagliwanagan natin sa mga mamamayang Pilipino ang mga mahalagang usapin na panlipunan. Again, part po yan ng advokasya ng Hakbang ng Maisug, yung peace and security. Ang kinakailangan natin ay katatagan ng ating seguridad. Tama, pero hindi natin kayang pumasok sa isang armadong sigalot laban sa China. Hindi natin interes yan. Hindi mo nga mapakain ang iyong nagugutom na populasyon, papasok ka pa sa isang armadong hidwaan o digmaan laban sa China. Wala nga tayong tugon at hindi matugunan yung issue ng food security. Papasok ka pa sa napipintong armadong hidwaan laban sa China? Papayag ba kayo niyan? Alam mo ninyo, pag tayo pumasok sa isang gera, panoorin lang ninyo yung mga international news. Tingnan ninyo yung itsura ng away ng mga Hamas at ng Israel. Tingnan ninyo yung itsura, iba-ibang gusali. Natigil ang eskwela, walang nag-aaral, yung mga kabataan, kawawa, walang matirahan, pati ospital iba.
So yan mga ka-showing, no? Narinig po natin yung uh, salita po, yung sabi po ni Attorney Big, uh, Vic Rodriguez. So kayo na po maghusga mga ka-showing. Abangan nyo lang lagi mga ka-showing ang aking mga nagbabagang balita, no, na i-upload ko po dito sa aking YouTube channel mga ka-showing. So kung bago lang kayo sa aking channel, ay huwag nyo sanang kalimutan na subscribe para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video mga ka-showing. So hanggang dito na lang po tayo mga ka-showing. Abangan nyo po ang ating susunod na mga ibabalita mga ka-showing.